Hello mga kadelbok. Ayan, nandito pa rin tayo sa loob ng P M A. So meron akong ipiplex na isang uh, tree house. Ayun, tree house na ginawa ito noong June seven, ah, natapos ito noong June seventeen, two thousand five. Na ito ay pag-aari ng uh, government property dito sa P M A uh, location, ano. And then ito ay nagkakahalaga ng two hundred fifty thousand. So ito ay natapos nga noong June seventeen, two thousand five. So ito at uh, ipiplex ko. So matagal na rin pala siya, may nineteen, nineteen years na. So ayan, pero bago, parang bago ang pagka renovation niya, pagka pintura niya. Pwede tayong umakyat pero merong mga nasa taas at titingnan natin yung mga detail na yung pagkagawa. So inano siya ng, ito ay gawa sa concrete at syempre may steel sa loob at uh, parang inukita nila na parang pine tree ang dating ng pagkapuno niya. So ayan. At ito siguro may one year na itong nirenovate ulit, uh, pininturahan itong puno na to. So ito ay concrete, ano, hindi ito tunay na pine tree. So yan ang project ng uh, government na nagkakahalaga ng two hundred fifty thousand. Ayan.
A few moments later.
Ayan. Thank you mga kadelbok at uh, may na-flex tayo. Nagawa ng government uh, P M A dito sa loob ng P M A para parang tourist spot para sa mga visitors. So thank you. Thank you sa inyong panood sa aking mga videos, sa pag-abang ng aking mga vlogs. So sabi nga ng inyong Delbuk rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye!